갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
Hala, pasaway may kamay niya. Dito na, picture mo nga dito. Gumagalaw yung bangka. Ano yan, anak, video?
Picture. No maybe.
Picture sabi ko eh. Picture na.
Picture nga yun ah.
Steady mo lang yung kamay mo mas- sa isang lugar muna, tapos saka mo ililipat dahan-dahan.
Back type do.
Yan, picture mo si Dado, dali. Yeah! <laughs> Ayan guys, andito ako sa San Francisco, Quezon. Alam niyo ba guys, itong lugar na to, dito ako lumaki. Lumaki ba ako? <laughs> Sorry, ganun. Hindi. Dito ako lumaki, ano. Dito ako nag-aral ng elementary, ayan. Pag-graduate ko kasi ng grade six, lumipat na kami ng Las Piñas. So, ayan. Dito ako nakatira dati. Sandali, turo ko sa inyo ha. Ayan, yung bahay na yan na may puno ng, ano, ayan oh. Yung may puno <laughs> ng, mang, ano, <laughs> nyog. Ayan, dyan ako dati nakatira. <clears throat> Ito, bangka ng tito ko. Ang sarap ng ulam namin kanina guys. Nagluto ako ng, ano, sinaing na tulingan kasi may huli silang tulingan. Tapos sinabawan na ano, uh, matambaka. Diba? Sarap guys. Ayan. Halos ano, kamag-anak namin yung mga nandiyan sa tabing dagat na yan. Ayan. Dito tayo, diba? Sarap dito guys. Gusto ko pang maligo kaso nagyayakag na yung aking anak papunta ng sementeryo. Dadalawin namin si tatay ko. Kaya baka balik na lang mamaya hapon pag sinipag maligo ulit. Sasamantalahin ang dagat. Kasi alam mo yun na, hindi naman laging nakakauwi ng Pinas. Ayan guys, oh. Maalon yung kamay ko. <laughs> Inaalon din ako eh. Ayan guys, oh. Ayan, dati. Diyan ako lumaki guys. Diyan kami tumira nung elementary ako yan. Bahay na yan. Ayan, aahon na tayo guys. Nagmamaktol na yung anak ko. Alis na daw kami.
Oh, picturean mo. Oh. Oh, picturean mo. Parang ano ah.
Ang laki!
Sige.
Teka lang po, saglit.
Ayan. May nahuli silang isda saglit guys. Ha? Puntahan natin, puntahan natin. Saglit lang. Ayun, nahuli silang isda. Ang hapdi ng mata ko. Laki oh. Ang laki naman yan. Laki naman yan. Ang hirap mag-swimming ng ang haba ng shorts. Kaloka. Wow. Ayan guys, oh. Huli nyo po yan?
Ha?
Huli nyo? Huli? Huli nyo yan?
Oo.
Wow, ang laki guys, oh.
Oo.
Mga ilang kilo po kaya yan?
Anim.
Anim na kilo? Sarap naman. Ayan guys. Ayan. Kinakaliskisan ni kuya yan. Anong gagawin nyo dyan? Sinabawan?
Sinabaw.
Ganon?
Ito.
Hmm. Prito. Grabe, ang mahal niyan sa ano.
Ha?
Ang mahal niyan sa Manila.
Mahal ba mura lang yan?
Magkano yung isang kilo dito?
Ha?
Magkano isang kilo?
one eighty.
Ah, ay okay na po. Ayan. Okay ng isda nila guys. Kami aahon.
Mura pa nga doon sa inyo, mura.
Ha?
Mura ata doon sa inyo.
Hindi. Mahal sa ano? Manila.
Isang libo ito.
Isang libo yung ganyan. Anim na kilo. Ay, oo. Kasi anim na kilo na pala siya. Okay, guys. Hmm. Diba? Nagyayakag na yung anak ko eh. Nag-i-enjoy pa ako magliligo sa dagat eh. Punta raw kami kay tatay. Ayan. Yan guys, nakita nyo ba ang ano? Dito ako lumaki. Lumaki ba ako? <laughs> Yan ako nakatira dati guys. Ayan. Ayan. Sarap maligo sa dagat.